Simulan na ng Sunday viewing habit ng pamilyang Pilipino. Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho. Samahan niyo po kami, pati ang aming mga team, upang lumipad. Di umano'y, eto ang mga kwento na tiyak mapapasabi kayo. I-K M J S na yan! Makulimlim na naman dito sa Pilipinas. Di umano'y, umabot ang kulimlim mula Batanes hanggang Zamboanga.
Ngayong Hulyo, samahan ang aming team habang tinutuklas ang rainy and foggy weather dito sa Tagaytay at mamaya sa gabi ng lagim kasama ang mga paranormal experts, aalamin natin ang kwento sa likod ng babaeng nagparamdam sa litrato mamaya. Noong nineteen fifties, kilala si Esa.